So magandang araw nga mga kabagyo. So ngayon nandito tayo sa Hidden Sanctuary. So ngayon po ay outing ng ang ating samahan na MUBC. So kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel ang Cyclone TV para update kayo sa aking video na ina-upload. So ngayon nandito tayo sa Hidden Sanctuary para i-celebrate, ay hindi lang i-celebrate, eh tayo mag-outing kasama ang buong MUBC members at dito tayo naka-stay sa may ano na to yon. Yung lahat na yan. Pero dito tayo sa mga kubo na to. So sa pangunguna pala ng ating Pangulo, eh Pangulo ng ating MUBC na si Boss Pat, at sa ating mga kasama na ano member, yan, sina Kobe, sina Bongsi, shoutout sa'yo, Kobe.
Ihaw.
At kay, thank you pala kay Kuya Edi Valenzuela at kay ano, Boss Tasi sa manok.
Bilisan nyo daw. Ay.
At dito na nga, oh, nag-iihaw na tayo dito. Nag-iihaw na kami dito, yan, ng manok ni Boss Tasi. Kaya, ayan, maraming salamat kay Boss Tasi at kay Boss Ruel sa aming secretary. Ayan. So, ihaw-ihaw muna tayo dito kasi wala pa naman yung iba. Ayan nga, so marami na yung dumarating din na ano, naliligo. <clears throat> Yung iba pala dito, nagtatagay-tagay na. Oh. Eh, hindi lang pala tagay, kain muna pala sila bago tagay. So, ayan na nga, si paring Henry, shoutout sa'yo.
Ano yan, bay?
Ayan, si paring Chito, si Bay, shoutout sa'yo, Bay. Ayan. Peace! Ayan, bago nga sila iinom, kakain daw muna sila. So, dito nga sa kubo na to na malaki, dito kami naglagay ng mga pagkain.
Sige. Ah, chop-chopin natin. Ayan, ang litson.
So, daming pagkain yan. So, may litson pa.
Ayan na po.
Ngayon, eh, chachap na nga natin yung litson kasi para daw makain.
Tara.
No? So, again, salamat kay Boss Pat.
Excuse me.
Galing kay Boss Pat yung litson na yan.
Litson.
Shout out sa'yo kay Boss Pat. Yan. Kararating lang, nahuli yung litson, pero huli man daw ay magaling.
Ayan po ang mga pagkain natin. Ah, thank you kay Boss Pat.
Oh, ayan. Boss Pat, shout out.
Sabi ko nga boss, pag si Maso nakaupo, sigurado.
Yari na naman sa'yo, Maso. Lumantang na, yari na naman.
Ulit. So, mag-chop tayo.
Yan, layo-layo ko, di ko naabot eh.
So, yun na nga. Dahil nga, ano, nandito na.
So, tagayan na muna, mga kabagyo. Tagay muna sila. Ayan, ilang, ano yan, grupo, 1. So, mayroon pa doon sa kabila, si Engineer Alex, so uwi na ata, o may dala ng bag. Ayan, oh. May inuman dito, may inuman pa doon sa kabila yan. So, yung iba dyan, naligo na. Ito, may isa pa ditong, ano, tumpok ng inuman. So, puro tagay na lang, guys. Shoutouts kay, ano, Talagtag. Ayan, oh. Maliligo na ata sila. Nagsiubara na. Hubad na ng damit. Ayan, oh. Si Ranran. Dito naman, mayroon naman. May isang grupo naman dito yung inuman, no, sa may parting gilid. So, shout out sa'yo. Mayroon pang ihaw-ihaw dito. Kaya lang ibang grupo yan. Nakiihaw doon sa nag-iihaw sa aming ihawan dahil nga wala silang ihawan doon sa may gilid. Ayan. So, nagkikwentuhan nga dito si Boss Pat. Ayan. So, shout out sa inyong lahat. Uuwi na si Engineer, oh. Naka ano na. Naka si Ruel. Shout out sa iyo. So ngayon, dahil malapit na mag ano, mag tawag doon, mag-alon-alon. Malapit na yan mag-alon-alon dito. So nag-ipon-ipon na dito yung mga ano. Dahil lalagyan siya ng ano, yelo or ice na malaki. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung gaano kadaming yelo yung nilalagay nila para lumamig yung swimming pool ng Hidden Sanctuary. Dahil nga naghihintay tayo ng yelo, ito tayo, maghihintay din sila ng ano, bumagsak. So magtagay-tagay muna sila. Shout out pala kay RJ. RJ, may bag ka pa. Ayan. So daming ano, daming inuman dito, kabila, kabila na cottage mayroon. Dahil nga sa sobrang dami. Ayan, shout out kay Talagtag, kay Christian. Ayan. Kay RJ. Yung iba, busy-busy sa ano, kwentuhan. Ayan. So, shout out din natin lahat ng mga member. Maraming salamat sa mga members na pumunta dito. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel, Cyclone TV. Maraming salamat. Pakipindot ang notification bell para update kayo sa aking video. At kung nagustuhan nyo, paki-like din at paki-share na rin ang aking video para update guys. Para maka-inspire din tayo sa mga ating kasamahan sa industriya ng pag-YouTube. Maraming salamat. Kay Boss Adjo.
Shoutout sa'yo, Boss Adjo. Ayan. Kahit saan ka talaga tumingin, may hawak silang halak. Sana all. Ah, di ba? So ngayon, may inihaw pa dito si Big Boy. Ano kaya yan? Ihaw pa ng ano, ihaw pa ng barbecue ata yan. Dahil di pa nga naubos yung barbecue. Marami. Tapos, yung manok, marami din. So, ayun. Paring Henry, nakapwisto. Ayan na nga guys, yung yellow na sabi kong ipapakita ko sa inyo. Ilang bloke yan na yellow. So hihintayin natin kung gaano karami yung yellow ilalagay na nila dyan sa swimming pool. So mamaya kasi maglalagay na, magpapawave na sila. Pag natapos na ilagay yan, so inahakot muna nila yan, inahati muna nila yan dahil sobrang bigat. Ayun, iilira nila yan dun sa dulo. Ayan eh, sabi ko sa inyo ipapakita, nakita nyo. Ayan, ihilira muna nila yan yun. Mamaya sabay-sabay. Pero sana, delikado rin yan kasi matigas yan kahit papano. Kahit tubig ang binabagsakan yan, kapag tinamaan ka niyan, sigurado, bukol talaga. So yan oh, marami nga ang yelo. So hintayin muna natin na matapos nilang ihilira doon dahil sabay-sabay yan na ihulog doon sa gilid ng pool. Dahil nga magwi-wave yan, pag nag-wave na, kung saan na rin matutunaw yan. Diba? Ayan, oh, sa sobrang daming tao. Yung mga tao doon sa kabilang swimming pool, lumipat muna dito dahil nga nakita na yung yelo na maglalagay na ng yelo dito sa malaking pool dito sa may Hidden Sanctuary. Ayan. Diba? Kapag nakikita nyo, nakahilira na yung mga yelo doon. Oh. So malapit na matapos. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano ihulog nila. Ayan, oh, di ba? Hilira na yan, dami. Isang truck ata yan, dineliver dyan. Isang truck. So, shoutout pala kay Boss. Ayan. Shoutout kay Boss Wendell na may-ari ng ating pinagsumingan na Hidden Sanctuary. Ayan, oh. So, maraming salamat dahil nga nagpa-extend pa siya. So, shoutout kay Boss Wendell. So, yan na nga, oh. So, sa dami ng tao na hinihintay na ihulog yung yelo. So, pinapa-distansya muna siya dahil malapit na yung ihulog yung yelo. So, ayun na nga, dami ng tao. Ingat-ingat kayo guys. Baka tamaan kayo ng yelo dyan. Mabukulan talaga kayo dyan. Di ba? Ayan, oh, dami, oh.
Yun, dami ring tao. Ayan, hinuhulog na nga, oh. Oh, si kuya, oh. Delikado ka doon, oh. Sumusuot ka pa dyan, mamaya na bukulang ka talaga dyan sa ulo. Yung iba naman kasi, alam nang hinuhulog, pupunta pa doon sa binabagsakan ng yelo. Mamaya tinamaan siya doon. Kaya na nga, nag-wave na dyan. Diba? Kanya-kanyang kuha ng yelo, sinasakyan nila. Sabagay, di naman matalim na yan dahil may yelo. At saka mainit yung tubig ng swimming pool. So, mabilis lang din matunaw yung yelo. Ayan, kanya. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, again, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel, CYCLONE TV. At paki-like din naman. At paki-share din. Ayan, oh, pinag-aagawa na nga nila yung yelo. Nandito na sa ano. Oh, di ba? Kita niyo, oh. Okay, ba't kinuha kaya nila yan? Ilalagay ata sa ano? Ang init pa naman ng panahon, ilalagay ata sa beer. Eh, bawal yan. Kinukuha niya. Oh, bawal yan. Oh, balik. Ayan. Papabalik tayo ng mga... Ayan, oh. Kinuha nila, oh. Nandiyan, oh. Nakita nyo, oh. Pinabalik tuloy. Bawal. Balik yan. Dahil bawal yan. Para sa swimming pool, hindi para sa customer na panglagay sa ano, inumin para lumamig. So, ayun na nga, nandito na nga tayo. Hihintayin natin hanggang sa matapos yung wave. Dahil nga 30 minutes ata yung wave dito bago matapos. So, matagal-tagal din. Ayan. Dahil nga matagal din. So, i-fast forward muna natin yan. Ayan. So, daming tao. Diba? Ayan, nag-wave pa rin yan. So, daming tao, di ba guys? So, may nagtutugtog din naman kasi yan. Sana wag tayo makopyright. Ayan, may mga tugtog na, may tugtog lang din, may kanta. May kumakanta kasi yan dyan eh. May show yan dyan sa may stage yan. Sa sobrang dami ng tao. Sound muna tayo guys. So, sana wag na mga makopyright. Ayan. Fast forward muna natin guys. So, sobrang dami oh. So, malakas pa rin yung alon, yung wave. Nakikita nyo guys. Malaki pa rin oh. So, nag-wave pa rin.
Pasalamatan pala ulit natin yung ating mga kasamahan na bumubuo ng ating samahan na MUBC. Sa pangunguna ni Boss Pat, sa mga member, si Boss Tasi, kay Kuya Alex de la Cruz, sina Boss Adjo, at sa lahat ng mga member, di ko na, sa dami nyo, sina Paring Cedric, Team 40, Team, tawag yan, Cowboys, Java Pro, sa Manang Carla, MBBC, sina Boss Reggie. Ayun. Shout out sa inyong lahat. So, nandito naman nga tayo. Oh. Nandito naman sina Team 40, paring Benji, paring Tolits. Ayan. So, nagtagayan na tayo si Boss Santos. Shout out sa'yo dahil kumanta ka. Ayos ang kanta mo. So, isa na Boss Rick Wongski, si Albert. Ayan. So dito, nagiinuman na naman sila dito. Di pa tapos. So hanggang mga mamayang, ano to, mamayang gabi to. So again, maraming salamat ulit sa kay Kuya Kobe. Maraming salamat ulit kay Boss Wendell sa pag-extend namin dito sa Hidden Sanctuary. Ayan, diba? Ayun, hindi pa tapos. Hindi pa tapos yung ano. So ngayon may mga tama na nga sila. Shoutout kay Boss Tanggol sa kay ano, Noel Noy. Ayan si Christian. Si Boss Sarte. Shoutout sa inyong apat. Allah, bumanat na naman si Christian. Ayan, sa tagal ng ating video, nag-enjoy talaga lahat. Ayan, oh, naglagay pa ng alak si Boss Sarte dyan. Si Tanggol talagang may tama na naman. No? So, bumabanat na naman. Sayawan na. Sayaw dito, sayaw doon. Ayan. So, ayan ang kagandahan. Sayawan lang. Diba? Ayan, bumanat na naman sila. So, maraming salamat sa ating mga member. Ayan. Yung mga sumama sa outing ng MUBC. Walang sawang pagsalamat sa ating Pangulong si Boss Patrick Sumawan. Ayan. Diba? Napakasaya.
So ngayong gabi na nga, maghihintay na tayo na ano, uwi na. So kung bago kayo sa aking YouTube channel, so nabulol na ako kasi ano, naghihintay na. Bago kayo sa aking YouTube channel, again, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe. So wala nang tao doon, no? Sa aking channel ng Cyclone TV. So naglilinis na yung mga tao dito dahil gabi na. Para updated kayo sa aking video. So hanggang dito na lang tayo muna. So sana huwag kayong magsawang suportahan ating munting bahay, ang Cyclone TV.